Kumusta mga idol? Happy Halloween sa lahat. Ngayong araw ng Undas, November 1, 2025, maaga tayong pumunta sa Bani Private Cemetery. Kasama ko ang aking may bahay na si Clarissa at gayon din si Patty ang aking apo. Nauna na ang aking nakakatandang kapatid na si Ate Bheng at ang kanyang asawa na si Omar na may birthday din ngayon. Ngayon din ang kanilang panganay na anak na si Rikka na birthday din ng kanyang asawa na si Rolphy. Kasama din ni Rikka ang kanyang anak na si Rocky. Sumunod na din sa sementeryo ang pamilya ng kamamatay ko lang na kapatid noong March ng taon ding ito na si Jojie. Ang kanyang nahuli lang si Tess, si Titat na kanyang panganay at ang kanyang asawa na si Michael. Andito rin si Ina na pangatlo sa panganay at ang kanilang bunso na si Chiki. Sumaglit din ang aking anak na si Jose the 2nd, ang papa ni Patty. Camping ang tema ng aming pag-celebrate ng Undas. Halikayo at samahan nyo kami. Yo, what's up?
Iikot na tayo sa likod.
Dahil Undas ngayon, mag-camping tayo sa sementeryo. Pero merong isang di kaaya-ayang pangyayari ngayong umaga. Paalis na kami. Ninakaw yung aking kambyo. Yung kambyo ko na mahaba. Makikita rin kita. <laughs> Review muna namin mga CCTV rito.
Okay.
Wala dyan.
Tricycle.
Anong oras na?
Ay naku, hindi ko alam.
AldinTV feel the nature. Makipag-ugnayan sa kalikasan. Pakalmahin ang kalooban. Kalimutan mo na ang mga problema. Tayo na at magpahinga. Relax ka muna, kaibigan.
AldinTV, feel the nature. Makipag-ugnayan sa kalikasan. Pakalmahin ang kalooban, kalimutan mo na ang mga problema. Tayo na at magpahinga, relax ka muna, kaibigan. Relax ka muna, kaibigan. Na na na. AldinTV, feel the nature. Makipag-ugnayan sa kalikasan. Pakalmahin ang kalooban, kalimutan mo na ang mga problema.
Yeah, let's go. Tara na, let's journey together.
Ay, ng Tagalog.
Bawal English dito.
Oo.
Hindi kayo maintindihan ng kahiga dyan.
Yan, so naglagay tayo ng ano, maraming tent, maraming awning kasi direkta kami sa araw eh. Doon magmumula yung araw sa taas. Oh. Yan. So, meron kaming camping chairs din na dala. Camping talaga sa sementeryo. Diyan na rin ako nag-opisina. Ayan. <laughs> Doon meron may sarili kaming CR. <laughs> Kasi ang layo ng CR dito eh. Doon public CR namin, ang layo. Kasi private to pero walang CR dito. Andun sa public.
Yan. Yan yung mama ko, papa ko, yung kuya ko na namatay lang recently. Yan. Mga lolo't lola ko, tsaka pinsan. Yan, mga nandyan. Tsaka mga tita. Isang pinsan, tsaka isang tita, lolo't lola. Yan. Ortilio, tsaka Obosa kami. Mercedes Obosa ang aking lola. Yan. Dito kami sa may private cemetery sa dulo. Ayan. Kaunti pa lang ang tao. Baka ano na lang yung iba. Anong tawag doon? Virtual. <laughs> Online na yung iba. <laughs> Sanay na yung tao sa online eh. Oh, yung dalawang apo ko. Ano dyan oh. Kasi babo ng nicho. Nakatiles naman kasi yan. Ayan. Oh. Siyempre, meron din kami 220 volts. Ayan, may fan kami. Yan yung aking laptop. Kasi meron kami inverter nandun sa jeep. Yung nassemble ko ng inverter. Kung napanood niyo yun. Ayan. Si Inday tsaka si Indang. <laughs> Si Inday tsaka si Indang. <laughs> Ayan. Natira pa kami pintura. Oh. Ayan. CR. Siyempre, meron din yung inodoro sa loob. Ayan, diba? Yung CR.
Yeah, let's go. Tarna, let's journey together. Join AldinTV, feel the wonder. In the land where heartbeats echo, our Mother Earth a vivid glow. 7,000 islands wrapped in green, with oceans wide, a breathtaking scene. Let's dive into the forest deep and explore the caves where secrets sleep. Feel the breeze, let it guide your way. In the beauty of our home, let's play. Damhin ang kalikasan, it's our call. Together we rise, together we'll stand tall. Oh, can you feel that rush?
The whispers of the trees in a soft hush. Let's splash around the waterfalls. Nature's embrace, let the adventure enthrall. Yeah, sa bayang sinilangan, we'll make memories hand in hand. With every step, our spirits free. Here's to the earth, our harmony. We'll find magic in every leaf, in every stream, let go of grief. Let's celebrate what we hold dear. In this land we love, let's bring cheer. So, tara na, let's sail the seas.
Yan, dito na mga pamilya ni Jojie.
Through green valleys, dancing with the breeze.
Yan, yung panganay nilang makulit.
Join AldinTV, let's make a stand for the beauty of our motherland.
Yan, nakanganga pa. <laughs> Si Titat, si Ina, si Chiki, at si Michael, asawa ni Titat.
Feel the call, let's embrace the light.
Yan, si Tikia.
Together in nature, our future shines bright.
Hindi. Sali ko lang yan sa vlog. Yan. Kasi panganay ni Ate Beng. Ayan. Medyo yung mga bata.
Si Rolphy. Di ba si Rolphy birthday?
Kakalungkot ang sementeryo ngayon. Wala ang katao-tao sa araw ng mga kaluluwa. Ayan. Halos kami lang. Hindi gaya ng dati na parang piyesta. Ngayon wala na. Uwi na rin kami. Time check, mag-aalas 2 na.
AldinTV, feel the nature, makipag-ugnayan sa kalikasan. Pakalmahin ang kalooban, kalimutan muna ang mga problema. Tayo na at magpahinga. Relax ka muna, kaibigan. Ah, ooh, ooh.
We're craving for more. So let's raise our hands to the sky so blue. In this moment together, it's just me and you. Si AldinTV kaibigan, always by your side. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Let's ride, tara na bumiyahe. Our adventure's alive. In the heart of nature, that's where we thrive.
We're meant to be, nature calls. Yo, yo, it's AldinTV. Let's vibe and see. In the heart of the wild.